Samantala, dumayo pa mula sa malalayong lalawigan ang ilan upang mag-apply sa mga job fair na inorganisa ng Department of Labor and Employment bilang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Sa lungsod ng Maynila, aabot sa apat na libong bakanting trabaho mula sa dalawampu't anim na mga employer ang inalok sa mga aplikante. Ilan sa mga inalok na trabaho ay housekeeper, cashier, office assistant, clerk at marami pang iba. Aabot naman sa higit isang daang libong bakanting trabaho sa loob at labas ng bansa ang inalok ng nasa isang libong employers nakalahok sa naging Kalayaan Job Fair kahapon. Para naman sa unang hard on the spot na si Joseph na nagmula pa sa Leyte. Isa't kalahating araw ang inabot ng kanyang biyahe para lamang makapunta sa job fair sa Maynila dahil sa hirap ng sitwasyon sa kanilang probinsya. Maliban sa hirap na kumuha ng trabaho, karaniwang hindi rin siya nabibigyan ng pagkakataon sa kahit na anong posisyon dahil hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo, gawa ng pagpapalit ng curriculum.
Ano naman yung nararamdaman mo na nakakuha ka na ng trabaho dito sa Maynila?
Siyempre po masaya dahil po yung pera ko pong dala, at least magagamit ko po siya sa requirements ko po, hindi ko na po siya magagastos pa sa iba-iba pa. At malalaman ko po na at least may mapagkukunan na po akong income sa susunod na buwan.